Magandang araw na naman sa inyo lahat mga ka-G-Lovers. So muli na naman, nagbabalik Giovanni V. Nakatagal-tagal din tayo bago naka-upload. So may gagawin tayo dito, isang amplifier na walang tunog. So naka-auxiliary tayo.
Pero pag kinano may sound sa naman ano?
So gamitin natin yung U S B, tingnan natin.
Pag nilagan mo ning kuyan may sound sa naman. Oo.
So napansin ko mga ka-G-Lovers, nag-switch on naman yung relay. Kaya lang ang problema lang talaga hindi siya tumutunog yan.
Talagang tunog yun.
Nagpi-play na siya. Oh.
Ano siyang tunog?
Yan, hindi lang talaga siya tumutunog. Bale yan ang aalamin natin. So mamaya bubuksan natin to, titingnan natin, aalamin natin.
Kas bago lang, ay kas ugma lang.
So sabi ng may-ari, bigla na lang daw to na wala ng tunog. So tingnan natin to. Let's get started. Nung binuksan natin, ito yung makikita natin, maliit lang yung board niya. So nandito yung ano niya, yung input ng audio galing tone control. So dahil nag-switch ng relay, may posibilidad na okay itong amplifier. So tingnan nga natin, sundutin natin yung input niya, yung left and right. So tingnan natin kung meron tayong madidetect na audio. Power on natin, tingnan nga natin. Yan. So nag-switch on talaga yung relay niya. Tara, audio test tayo, tingnan natin. Bale, okay talaga yung audio niya. Inulit-ulit ko pa nga siya in audio test. So, okay talaga yung audio niya. So, ibig sabihin, tone control yung problema or input board. So, ang ginawa natin dito, dahil okay itong audio, nag-check tayo sa tone control. Yan, ito yung pinaka main amplifier. Balik lang natin. Inon ko na. Yan. Bale, nakabit na siya. Inaasan ko yung volume, sinundot ko dito. Nung pagsundot ko sa volume control, wala tayong nadidetect na audio din. Tapos dito sa mga output, input niya.
Pag ganyan mga ka-J-Lovers, magtaka ka na. Kasi meron naman yung pinaka main amplifier natin ng audio, pero dito sa tone control wala. So ang gagawin natin yan, syempre magche-check voltage tayo. So dito, yan, pinatayo ko na yung amplifier. Una natin i-check yung voltage dito. Kasi dito nagagaling yung voltage ng tone control. So nandyan yung positive and negative. Tapos yung zero or ground. So on natin, tingnan natin kung may masukat tayo dito. So depende sa regulator na ginagamit. So dito, ang ginagamit dito ay twelve volts. Malamang lamang may masusukat tayo dito na eleven plus volts o twelve volts. So depende. Nung pagsukat natin, meron tayong eleven point eight. Negative yan ha, eleven point eight. So sa kabila naman, uh, dapat positive eleven point eight din to or sumobra. So na-detect natin ay one point five na lang, negative pa siya. So hindi siya positive. Na-confirm na natin mga ka-J-Lovers na dito yung problema. Kaya pala hindi siya tumutunog dahil wala siyang voltage. So baklasin ko muna to, tingnan na natin. Nung binuksan na natin, ito yung bubungad sa atin mga ka-J-Lovers. So nandito na yung port na pagtitest pointan natin. Ito yung good, ito yung bad side. So check natin. Yan, power on lang natin yan ha. Tapos check natin. So hanapin ko lang yung tamang position para makita yung multimeter at yung pag-test natin. Yan, okay, kita na. So ganito yung gagawin natin. Power on natin. Tapos i-common natin tong black test probe natin. Ito yung negative eleven volts. Ito yung wala. Wala na siya. Oh. So dadaan siya dito sa regulator. Yung input ng regulator meron seventeen point eight volts. Yung output, nung nagkaroon siya, nag two point four. O, pababa siya. Nag one na lang. seventeen input, output three. So, na-confirm na natin na meron input yung voltage regulator, wala siyang output. So, ang gagawin natin, tanggalin natin to at actual natin siyang papalitan. So, titingnan natin kung ito lang yung problema niya ba. So, napakadali lang naman i-trace siya, mga ka-J-Lovers. So, madali lang niyang hanapin. So, basta marunong ka lang maghanap ng mga test point o saan ka magte-test. So, ito seventy-eight one two voltage regulator. Yan, seventy-eight one two.
Ano man?
So, pin, pin number one ay yung input, ground yung pin number two, at output yung pin number three.
Hello?
So, kukuha lang tayo ng pampalit sa panlagay.
Okay. So meron na tayong pampalit. Nakakuha na ako ng pampalit. Ito, ito. Hindi ba nakikita ng camera niyan? A N seven eight one two voltage regulator. So lalagay lang natin siya dito. seven eight one two din to. Tapos test tayo kung magkakaroon ng voltage at titingnan natin kung magkakaroon siya ng audio na. So hindi na natin i-skip para makita nyo kung ano yung ginagawa natin. So habang kinakabit ko yung voltage regulator, kung bago pala kayo sa ating channel, please subscribe naman and pahit ng notification bell para updated kayo sa bawat ina-upload ko na video. Pag sa F B page ito nakikita, pa-like, pa-follow, and pa-share na rin. So yan, tanggalin lang na, ay kinakabit pala natin na. Yan. So lagay lang natin. So lalo na sa mga baguhan, sana nagets nyo yung ginagawa natin. So naiintindihan nyo. So malinaw naman siguro yung paliwanag natin yan. A N seven eight one two. Positive output twelve volts. So pag may load, siyempre magda-drop na yan. Nasa eleven na lang yan. So ganun lang yan naman. So yung negative, good tayo. Wala tayong problema sa negative, sa positive lang. Yung isa nito, yung vice versa nito ay seven nine one two ang part number. So magkaiba sila. Solder lang natin to, tapos check tayo ulit. So matagal-tagal din tayo bago naka-upload. So may mga ginagawa lang tayo, may mga importante lang tayong ginagawa. Pati sa page natin, bihira tayong maka-upload. So dahil sa mga ginagawa natin. So hayaan nyo pag mga nakalog-log tayo, so mag-upload tayo lagi mga ka-G-Lovers. So ito na. Putulin lang natin yung sobrang paa, tapos testingin natin kung magkakaroon na ba siya ng positive eleven plus volts o twelve volts. So tingnan natin. So linisan lang natin para wala siyang ano, mga tilamsik na lead o mag-ipit dyan sa dalawang pagitan ng paa ng parts natin. So delikado rin kasi yan. So mataas-taas naman yung voltahe pati nito, nasa seventeen volts. So yan, linisan lang natin.
So, test na lang natin. So, yan, naka-ready na yung multimeter natin. Test na lang natin. Yan, power natin. Tingnan natin kung magkakaroon na ng voltage. So, common. Tingnan natin yung positive niya. Yun, eleven point nine. Positive. Negative, eleven point eight. So, good. So, ibig sabihin, both negative and positive supply ay present na. So, okay na siya. So, dadaloy na yan dun sa ano natin, sa tone control. So, baka tumunog na to. Tingnan nga natin, kabit lang natin lahat ng connection. So, tinanggal natin kasi yung mga connection nito. Tapos, kabitan natin ng speaker, syempre. So, ganyan ko na lang siguro muna. So, naiintindihan nyo mga ka-G-lovers, lalo na sa mga baguhan yung ginagawa natin. Simple lang, di ba? Pero ang hirap naman yan hanapin pag hindi mo siya kabisado. So, tiyaga-tiyaga lang, katagalan yan. So, magigets nyo rin at madadalian na lang kayo sa pagto-troubleshoot ng mga ganito. Okay? So, yung mga ibang connection, kabit lang natin. So, okay na siya mga ka-Lovers. Tingnan natin kung magtutunog na ba to. So, fire in a hole. <laughs> Hehe, joke lang. So, testingin natin. Tingnan nga natin. So, putol-putulin lang natin yung tunog. Baka makapirate na naman tayo. So, mabuti na yun sigurado. Tingnan natin.
Ay, sa baga sir. <laughs> Voltage regulator. Oh, di siya supply sa preamp. Kaya di siya nagtutunog.
So, ayan na mga ka-G-lovers. Okay na to. Kinakausap na lang natin yung may-ari.
Oo.
Tinanong niya ako kung ano ba yung sirang nakuha natin, yung voltage regulator, yung sinabi ko sa kanya. So, walang supply yung preamp, kaya hindi siya tumutunog.
Kusog man pala eh.
So, okay na to.
Kusog man pala.
So, sana mayroon naman kayong natutunan sa tutorial natin mga ka-G-lovers. Maraming maraming salamat sa lagi niyong pagsubaybay sa ating channel. Thank you, thank you very much.
So,
Ganyan lang nagura-gura.